Uh, hello guys, this is Pinoy Homestead, this is R B. Uh, ngayon uh, meron tayong alagang uh, halaman dito sa ating tahanan. Uh, ito yung Palmita plants. Ito guys, uh, nahingi ko lang to sa kapitbahay. Hindi nakapagparami ako sa farm. Yan, uh, napagparami ako sa ating farm. Ngayon, uh, nagdala ako dito. Yan, uh, dati uh, marami to. Eh, namatay siya. Pero may mga tumubo pa rin. Yan, may mga naiwan pa rin mga rhizomes. Ito guys, uh, Palmita plants, ang kanyang scientific name ay ang Xiphidium caeruleum. Yan, uh, akala ko guys, uh, native to sa Pilipinas. Kasi marami nito sa mga kapitbahay kong mga nagtatanim, may mga alaga nito. Minsan nakikita ko lang siya sa daanan, uh, tumutubo lang. Yun, uh, napag-alaman ko na galing to sa Latin America ang halaman nito. Yun, uh, guys, ang, ang kanyang karakteristik ay gumagapang. Ang pagdami niya ay nagsisimula dito. Yan. Gumagapang siya at tutubo yan at magkakaroon uli ng ganito. Yan, uh, magkakaroon ng dahon na katulad nito. Actually, uh, kapag nag, uh, uh, naging matured na to, itong mga rhizome niya, uh, lalapad yan. Gagapang at magkakaroon uli ng panibagong anak. Yan ang kanyang ano, uh, karakteristik ng halaman, uh, ng halamang ito. Yan. Tinatawag siyang creeping plants din. Actually, uh, maganda siyang pang landscape, pang ground cover, kumbaga.
Yan, ah, katulad ng mga halaman ko dito, ah, pinaparami ko din. Yan, katulad din nito yan ng ating Palmita plants, yung Xiphidium caeruleum. Yan guys, ah, sa ngayon, ah, ito pa lang yung pinaka-stage niya. Ah, nagsisimula pa lang siyang, nagsisimula pa lang siyang dumami. Yan, actually, ah, magka, may anak na siya. Yan, yan na yung kanyang simulain na dadami na tong ating Palmita plants. Ayan, ah, guys, ah, ito yung ating ah, vlogs dito sa ating Palmita plants. Ah, i-update ko kayo na paano magparami nito. Actually, kapag lumaki na to at karoon ng mga anak, ah, magta-try natin mag-propagate. Ililipat natin sa panibagong paso itong halaman na to. Ayan guys, ah, sa mga nag-aabang pa sa mga native trees natin and plants, ah, abangan nyo lang guys kasi ah, hindi pa tayo makaakyat sa farm. Ah, i-update ko kayo, ah, alamin ko rin yung sitwasyon doon ah, para makabalik tayo sa ating farm. Kaya guys, hanggang dito lang. Ah, don't forget like, share, and subscribe.